Mga kasama, narito tayo ngayon sa kahabaan ng Recto Avenue dito yan sa lungsod ng Maynila. Specifically dito yan sa harap ng isang hotel na nadamay kanina sa tensyon sa pagitan ng mga rallyista at Pulis Maynila. Sa mga oras na ito, no, pasado alas 10 ng gabi, ay nakakordon na itong harap na bahagi ng hotel. Kung mapapansin nyo sa aking likuran, ay basag na, no, yung salamin dito sa harap ng hotel at may makikita pa tayong ilang mga vandalism. Kung kaya patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon ng pulisya sa nangyaring insidente nga dito sa harap ng isang hotel. At kasalukuyan naman, no, nadadaanan na itong kahabaan ng Recto Avenue, pero pahirapan pa rin sa ating mga motorista dahil nga nagkakalat pa rin itong mga bubog at mga bato dito sa kalsada. At iyan ang kasalukuyang sitwasyon dito sa Recto Avenue sa lungsod ng Maynila. Radyoman 11 Lestor Aler, Tatak RMN, DZXL 558.